Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Hi. Today guys, I wanna share lang sa experience ko today guys. Grabe yung kaba ko at saka hindi ko alam na kung anong uunahin ko guys. Nataranta talaga ako guys kasi sumabog yung hose doon sa ano namin para sa papuntang washing. Naglalaba kasi ako guys. Tapos naglilinis ako doon sa CR. May narinig akong kalabog. Tapos nakarinig ako ng yung tubig na grabe guys. Nag-shower siya talaga sa buong ano toilet kasi nasira itong ano, itong tap niya. Alam nyo guys, hindi ko alam kung anong uunahin ko guys. Nataranta talaga ako. Tapos kumuha ako ng basahan para hindi siya mag-spread yung tubig. Tinakpan ko siya. Pero ang lakas, grabe, ang lakas pa rin ng tubig guys. Tapos tinawagan ko yung lolo ng alaga ko para tumawag sa management na patayin ang switch namin papunta dito sa bahay. Tapos ang tagal ng management guys. Bumaha na yung bahay namin bago nakarating. Diyos mio marimar. Tapos nataranta din ako guys kasi sabi naman ni Lolo na lumabas na yung pusa namin. Naku, hanap ako ng hanap ng ano sa kabilang, sa neighbor namin. Bumaba ako, wala din siya. Na kung grabe talaga guys. Parang nawala ako sa ano, lumipad yung espiritu ko ay. Tapos tinawagan ko yung amo kong babae, sinabi ko na nawawala yung pusa. Kasi baka magalit yung management guys, kasi bawal nga may ano dito, may hayop, may ano, may alagang ano. Tapos sabi ng amo ko, uuwi ako, hanapin, tutulong ako hanap ng pusa. Diyos mio, marimar. Tapos, dahil nga guys sa yung taranta ko guys, kung alin ang unahin ko, kasi kung di ko tatakpan yung tubig, bumaha. Grabe talaga guys. Lahat ng ano, ngayong araw na to, tinanggal ko lahat ng mga to, ano, basa yung mga damit na nakasayad sa ano, sa sahig. Tapos, yung pusa pala guys, sa takot niya, sa dami ng tubig, nagtago siya sa ilalim ng cover ng ano, ng massage chair. Diyos ko po. Nung nakita ko yung pusa, grabe yung parang akong binunutan ng tinik. Pero hindi pa rin ako ano guys, kasi nga ang tubig ay tuloy-tuloy pa rin ang daloy.
Tapos nung dumating si Lolo, ayun, nakitingin pa siya sa akin, guys. Tapos ako, basang-basa na ako, guys. Wala, mula lahat ng damit ko basa kasi nga yung tubig ay sumasabog sa akin pagkawakan ko yung ano, yung gripo. Tapos hindi ko rin naalala, guys, na hugutin yung switch ng dryer at saka washing kasi nga nataranta ako, guys, inuna ko yung tubig, Diyos ko. Tapos nung umalis, na dumating na yung management, binuksan yung pintuan kasi nakalock yung ano guys, switch ng tubig dyan sa labas at saka yung switch ng kuryente na sa labas ng bahay, guys. Wala siya sa loob ng building namin, ay loob ng bahay kasi itong tinitirahan namin, guys, isang flat ito. Tapos nandun lang sa labas yung mga switch para kung may kailangan silang patayin, doon lang sa labas. Eh wala akong susi, guys, kaya tinry kong buksan yung door doon kasi wala akong susi. Minsan kasi bukas lang siya, guys. Pero yung araw na to, grabe guys. Alam nyo ba yung buong katawan ko at saka sumakit yung ulo ko sa taranta ko, guys, at saka yung tubig dito, daming tubig na wala kasi kaming drainage sa ano guys. Siyempre ano siya eh, hindi mo naman nakalain na mangyari iyon. Kaya grabe, basang-basa kami, pati yung carpet namin dyan, oh, basa pa rin siya. Kaya hinaharapan ko ng electric fan para kahit paano matuyo-tuyo din siya. Saka yung kwarto dito, nakabukas yung humidifier kasi nandun nilagay ko yung mga jacket nga na mga basa, yung sa ano, sa dulo-dulo ng jacket. Diyos ko po. Sa awa ng Diyos ay ang tagal pa dumating nung ano, nung mag-ayos ng ano, ng gripo. Kaya wala kaming tubig. Buti na lang ay nakasaing na ako, guys. Kung hindi, lagot gutom ang abutin ng kunyang. Diyos mio marimar. Kawawang nilalang. Grabe talaga yung araw na to, guys. Kaya medyo, ay, sakit yung ulo ko, sakit ng katawan ko dahil sa dami ng tubig na ano, na pinunas-punas ko, guys. Biro mo nyo naman hanggang sa sala, tatlong kwarto. Ang hindi pinasok ng tubig, guys, ang isang CR nila amo at saka itong kusina kasi may harang siya. Oh, tingnan nyo siya, guys. Kaano kahirap pag ganun ang mangyari. Buti na lang, guys, ay nandito pa ako sa loob ng bahay, hindi pa ako nakababa. Paano na lang kung nagsundo na ako ng alaga ko tapos mangyari iyon, paano na yung bahay namin ay maano na, magbaha ng taga ano. Kasi nga yun ang kahirapan guys pag may mangyari ba na walang tao yung bahay. Kaya ay grabe yung kaba ko guys, hindi ko maintindihan kung anong uunahin ko talaga guys. Ayun, yung pagod sa kakaligpit, kung ano-ano na lang ang kailangan kong iangat, kailangan kong tanggalin kasi nga pinasok ng tubig. Yun ang nangyari today guys. Kaya isa din to, first time ko kasi ito naranasan guys, kasi nga never pa ako naka-experience sa mga dati kong amo, kasi yung washing sa una kong amo, yung washing nasa kusina siya nakalagay, tapos diretso na siya, may sarili na siyang drainage doon. Hindi tulad dito, nandito siya sa CR. Tapos anong tawag niyan? Ipakita ko sa inyo guys, ganito yung ano dito. Ayan, ganito siya guys. Siya. Nandito siya guys. Ito yung washing. Nandun ang natanggal yung gripo niya, nandun sa looban. Ayan. Eh, tatapon. Hindi pa ako tapos nag-ano guys, oh, kasi nga hinugot ko itong mga sakit dito kasi nga ano, baka magka-kuryente ba, magka-grounded. Kasi nabasa yung tubig guys hanggang doon sa bubong ng bahay dyan. Kasi nag-spread talaga siya, basang-basa dito, pati yung sarili ko basang-basa. Ayan, oh, pagbasa pa rin dito, oh. Hindi ko pa natapos guys. Kaya, ay, Diyos mio marimar. Sana hindi na maulit. Ayan. Yan lang po ang share ko sa nangyari sa akin today guys. So, maraming salamat sa inyo guys. Sana hindi kayo magsawang manood. At pag bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, and share para marami pa tayong maabot na mga kababayan na naka-experience din ng ganito. So maraming salamat guys. Babush!